Yung nagpapahinga ka at nag-aalmusal, pero may tumabi sa'yo at nagpapasingaw. Sarap na sarap ka na sana sa kinakain, pero may naamoy kang di kaakit-akit. Napagkamalan mo tuloy na panis yung pagkain, eh nasa gilid lang naman yung panis na amoy. Yung napagkamalan kang si Son Goku dahil pa-blink-blink yung power mo, dahil bigla kang nawala nang di alam ng mga tao. Yung tipong di ka na malilit sa iyong trabaho, sumabit ka lang pala, yun ang totoo. Yung sumali kayong mag-ex sa isang palaro, pero magkagalit pa kayo, kaya todo ang palo. Kaya nagyabang ka, kala mo siguro di ka papaluin. Kaya nung nagantihan kay tulog ka't nakakita ng bituin. Yung seryoso na sana yung aktingan nyo para sa movie niyo. Kaso yung junior niya ay biglang tumubo dahil nahigaan mo. Akala mo tuloy na isang mushroom na biglang tumubo dahil nakaharap sa'yo. Kaya yung seryosong aktingan ay naging komedi pa ito. Yung adik ka sa online sugal kaya panghuli mong pera ay pinusta mo na. Pero sa kasamaang palad ay yung panghuli mong pera ay natalo pa. Kaya dahil sa galit, cellphone mo ay dinamay mo pa. Yung nakakita ka ng pera kaya dumiskarte ka. Nilaglag mo yung barya para sabay mong makuha. Sa kabutihang palad ay tinulungan ka pa. Pero yung nakita mong pera ay inapakan na ng iba. Yung pera na sana nagiging bato pa. Yung tinuruan ka ng jowa mong mag self-defense, pero mali yung pagsipa mo kaya pinaulit sa'yo. Pero imbes na pagsipa ay yung pagkimbot yung sa'yo. Dahil yung turo niya ay pagkimbot kaya sinunod mo. Kaya napapasigaw na lang siya dahil sa kanyang galit. Kaya ikaw tuloy yung na-flying kick. Yung sa sobrang liit mo, kaya di mo na kailangang yumuko sa gym. Tumayo ka lang, lumakad nang walang kahirap-hirap. Samantalang yung matangkad, yumuko pa upang ang ulo'y di mauntog. Yung baby ka pa, pero may attitude ka na. Pero yung nanay mo, nagtataka kung saan nagmana. Eh parehas lang naman kayong may toyo at maldita. Yung mahilig kang uminom pero under desire ka. Yung tipong kahit sinundo ka na, eh nag-aangas-angasan ka pa. At nakalimutan mong si misis ay black belter pala. Kaya may tigahatid sundo ka na, may bodyguard ka pa. Yung adik ka sa sugal kaya tinodo mo na. Panghuli mong pera ay pinusta mo na. Sa di inaasahang pangyayari ay natalo ka pa. Dahil sa galit mo, sinira mo yung cellphone mo. Kaya nanghihinayang ka kung ba't mo pinukpok.
Yung palagi kang present sa handaan. Kaya sisidlan ng pagkain pauwi ay palaging nandyan. Yung tipong makalimutan mo pang mag-brief, wag lang yung lalagyan. Kaya di nakalapag yung serve, shoot agad sa lalagyan. Yung ikaw si Spider-Man at nakakita ka ng ginulpi pero wala kang nagawa dahil nilabhan mo pa yung costume mo. Kaya break time ka muna sa pagiging superhero. Kaya kawawang tao, bugbog sarado.